Magandang araw mga lods. So kung nakikita nyo yung makina natin sobrang dumi. Ayan. So hindi na po yan basta-basta malilinisan lang ng sabon-sabon. Ito mga ganitong uh, mancha sa ating makina. So ngayon mga lodi, lilinisan natin yan. Ayan, lilinisan po natin yan ngayon gamit ang ating GUAPO Degreaser. So ayan mga lodi, pinakita ko lang sa inyo. Ayan, wala pa pong linis yan. So papakita ko sa inyo kung paano natin linisin gamit yung GUAPO Degreaser natin. So yun, let's go. So ito mga lods ang gagamitin nating panlinis dun sa ating engine na napakarumi. So GUAPO Mighty Degreaser and Engine Cleaner. So ginagamit talaga ito sa panlinis ng mga makina natin. So alam naman natin, sobrang dumi ng mga makina natin, no? Bihira lang natin nalilinisan. At, same, at the same time, kumakapit na yung alikabok dun sa ating makina at hirap ng linisin. So ngayon, lilinisin natin gamit ang GUAPO Mighty Degreaser and Engine Cleaner. So ayun, papakita ko sa inyo kung paano natin linisin. Ito na mga lods, no, yung resulta pagkatapos natin lilinisan gamit ang GUAPO Mighty Degreaser Engine Cleaner ng ayan. So, so kung gusto nyong malinisan yung makina mga lodi, check out nyo na yung ating degreaser dyan sa ating yellow basket. So check out nyo na mga lods habang naka-sale pa ngayon. So ayan, inuulit ko mga lodi, kung gusto nyo malinisan ang inyong makina, gamitin nyo lang po ang ating GUAPO Mighty Degreaser. Ayan, check out nyo na sa ating yellow basket.